Masyadong nakaslant ba ang mga center stand nyo at yung gulong nyo sa likod ay parang nakasayad na sa lupa? Tara, ayusin natin yan! Ako po ulit si Mike ng EasyEbike para sa isang panibagong video tungkol sa ating W S P. Kaya kung gusto nyo yung mga content na ganito, please like and subscribe to my channel for more W S P videos. Dito nakikita natin na yung aking center stand ay masyado na siyang nakaslant at yung gulong ko nga sa likod ay sumasayad na sa lupa. Kaya nga ako pag nagparking, uh, paatras, masyadong malaki yung area na kinukuha ng W S P pag nag-center stand ako. At idamay na rin natin itong mumunting, uh, crack dito sa ating, uh, uh, swing arm banda. Samahan niyo ako para ipa-welding natin yung mga isyong ito. At dun pala sa mga nagbabalak na mag-D I Y, mas maganda meron po kayong ganito, yung T-wrench. Marami naman po ito sa Shopee. Ito po ay ten millimeter. Halos lahat po ng mga bolts dito sa ating W S P ay ten millimeter. Kaya malaking bagay po talaga ito kung lagi po kayong nag-D I Y. Meron din naman pong yung naka-letter Y at meron yung tatlong sukat. Um, ito ay eight, ten at saka twelve millimeter. Nagagamit nyo rin po naman yan. Pero mostly po talaga yung ginagamit ko dyan pag nagdi-D I Y ako ay yung T-wrench. Ah, pero sa araw na ito, kung meron naman kayong extra, mas maganda na meron kayong electric drill at yan po yung aking gagamitin kasi mas madali po talaga. So, lagyan lang po natin yan ng battery. Tapos pwede na po natin tanggalin yung bolt dyan po sa ating, ah, side cover, yung swing arm cover. Yan. Isang bolt lang po yan. At mas maganda po kung may mga time ko kayo or may mapagbilhan kayo, ah, palitan nyo na rin po yung mga bolts ng W S P nyo sa, ah, stainless. Mas matibay.
Yung kabila naman, mas madali po talaga na meron po kayong electric drill at, uh, mas mabilis yung nagiging trabaho. Ayan po, tagal na po natin. So, tara, samahan niyo ako, punta po tayo ng welding. Paalala nga pala, kung meron po kayong papa-welding, huwag pong kalimutan na patayin po yung breaker. Ayan, pinatay ko po yung breaker at tinesting ko po, ayaw na po umandar ng ating W S P, kaya goods na yan. So, inuna po natin yung konting crack dyan sa bandang swing arm. Maliit lang naman po yan, pero para iwas lang po na baka lumaki balang araw, pa-welding na din po natin.
Daw makumpleto lang sir.
At dito pala sa ating gagawin, dito po ako nagpa-welding sa bandang center stand mismo kasi ayaw ko lang galawin yung, ah, pinaka-frame ng ating W S P.
Lugar lang, apat ka
So dito po tayo nag-welding sa pinaka-center stand. Kasi kung magka-problema man balang araw, mas madali pong palitan yung center stand kaysa yung buong frame ng motor. No? At yung ginamit lang pala namin dito na pandagdag para makapag, ah, para umayos ng konti yung kanyang pagtayo is yung parang pinakadulo ng welding rod mismo, yung alambre sa dulo ng welding rod. Yan na po yung ginamit natin doon na, ah, pandagdag. So napakadali lamang po nung, ah, kailangan natin gawin dito. At murang-mura lang din naman yung naibayad ko dito kasi siya na rin po yung nagwi-welding dyan sa aking, ah, foot rest. Sa kanya ko rin po yan pin-, pinagawa. Binigyan ko lang to ng isang daan. So, ayan. Konting welding lang. Ito ay isang pansamatagal na solusyon dito sa ating center stand. Ayan po. Yan, nalagyan natin ng, na-welding na natin yung maliit na crack dyan at ito na po yung itsura niya. So, konting linis na lang yan at spray paint. Ayos na yan.
So at least ngayon, kung makikita nyo, diretso na at yung gulong natin, nakaangat na. So mas madali na po siyang <laughs> linisin, uh, pahanginan, kasi nakaangat na po siya, di gaya dati. Yung kabilang side po pala, pina-welding din po natin. Ayan, kitang-kita naman po. Medyo blurred lang yung hindi nakafocus yung ating camera, pero ayan, uh, na-welding din natin. At ayan, binabalik na po natin yung ating swing arm cover. At maayos na po itong ating center stand. So kung kayo ay mag-aayos din ng inyong center stand, wag naman po yung masyadong diretso-diretso. Medyo may konting slant pa din po kasi baka, uh, mabilis namang matumba. At yan pala, pinapakita ko din dyan na yung ating side cover or swing arm cover na yan, eh meron din yung isang issue na hindi ko nasama nung nakaraan. Yung parating na ano yan, napuputol yan yung parang plastic na yun para maikabit siya ng maayos dyan sa ating uh, swing arm. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat. Ako po ulit si Mike ng EasyEbike. Please don't forget to like and subscribe to my channel for more W S P videos. Thank you.